Siya po si Kuya Sonny Boy, 55 years old at hiwalay po sa asawa. Ito po yung kanyang trabaho, nangangalakal din po at yun po ang nabigyan po natin ng grocery na galing po kay Mami Gwaps. Maraming maraming salamat po, Mami Gwaps. Yan guys, bit-bit-bit-bit na ni Kuya yung kanyang grocery. Yan guys, tuwang-tuwa na guys si Kuya. Ay at yun na. Ayan, biglang pumiglas at lumakas yung katawan ni Kuya dahil sa tuwa at nakatanggap po ng blessings umagang-umaga. At maraming salamat po, Mami Gwaps, sa iyong blessings.
Zombie Apocalypse.
Po, nire-ready ko na po yung aking bisikleta at tinatali na po yung grocery doon sa backride ng aking bisikleta guys para maghanap po tayo ng taong mapagbigyan.
Okay, si Kuya, salubong natin, basura. Abalahin muna natin. Kuya, pabala muna sandali kuya ha. Ayan, magandang umaga. Kumusta na?
Okay naman po. Okay naman.
Mukhang maaga kayo ngayon ah. Guys, ito guys si Kuya. Nangangalakal ito. Ito pa lang yung kanyang nakuha. Mukhang kakunti pa lang. Saan ang ruta nyo yan kuya?
Pag-asa po.
Saan pa?
Pag-asa po.
Sa Pag-asa. Ay, doon daw sa Barangay Pag-asa ang ruta ni Kuya. Ano pangalan nyo kuya?
Sonny Boy de la Cruz.
Si Kuya Sonny Boy.
Oo.
Taga saan po kayo?
Cagayan, Cotabato. Dumaguete ako eh.
Pero probinsya nyo kuya, saan po?
Dumaguete po.
Dumaguete guys. Ayan na, mismong taga Dumaguete si Kuya. Ayan, tapos dito po sa Quezon City, dito po sa Cagayan, Cotabato. Corner po yun na kuya, no?
Opo, opo.
Okay. Ayan, ilang taon na kayo kuya?
55.
45?
55.
55. Okay, medyo nabingi si Nez Nhoy guys. <laughs> Pasensya na kayo. Wala pa kasi almusal, kaya medyo nabingi pa tayo.
67 July 1.
Okay.
Ayan guys, 55 na pala si Kuya pero ang lakas pa po oh.
Nasaan pamilya niyo kuya?
Wala na, patay na, mother ko.
Wala na. Si misis niyo po?
Walay kami.
Naghiwalay na po kayo. Ilan anak niyo kuya?
Dalawa lang. Isang lalaki.
Isang babae din po.
Hindi, dalawang babae, isang lalaki po.
Bali tatlo.
Oo.
Ayan anak niyo kuya.
Dalawa lang. Isang lalaki.
Isang babae din po.
Hindi, dalawang babae, isang lalaki po.
Bali tatlo.
Oo.
Ayan na guys, eh, inaalam lang muna natin yung sitwasyon ni kuya natin. Ayan si ate pala, eh, ano yun kuya? Nang ibang bahay? O, <laughs> yun lang.
Nag-asawa na iba. Taga Montalban.
Yun lang mo po kasi, eh, ayan na, nang ibang bahay pala si ate. Ay, nako. Matagal na kuya?
Opo.
Okay.
Ayan sa part nito guys, ayan, nabigyan natin ng ngiti si Kuya. Ayan, kaseryosong tao.
Almusal ka na?
Hindi pa po eh.
Hindi pa. Ay, ito guys, matama oh, si Kuya. Halos lahat guys yung nakikita natin at nakakasalubong natin kada umaga yung nabibigyan po natin. Ayan, hindi pa po sila nag-almusal. Ito matama, may pambigay po tayo kay Kuya. Ito po guys. Oh. Ayan, nagbabike po kasi tayo. Ayan, may dala-dala tayong grocery. Ayan po. Ayan. Si Kuya ngayon, ang pinakamaswerteng ngayong umaga dahil siya po yung mabibigyan natin ng grocery. Yan, ito po guys, yung ating grocery. Ready na po natin may ibibigay kay Kuya. Kuya, pwede nyo na po kunin Kuya. Guys, ating binibigay na kay Kuya. Ayan, kinukuha na po ni Kuya natin. Ayan na. Ayan na po guys.
Ayan guys, halata po sa kilos ni Kuya na sumaya po siya. Ayun, dahil nakatanggap po sa atin ng grocery. Mami Gwaps, sa ulitin po, maraming maraming salamat po talaga sa iyong mabutihang puso at sa pagtulong po sa mga kapuspalad nating kababayan.
Salamat lang po.
Ayun, ayun na guys, si Kuya. Ay, nabigyan natin ng tamis ng ngiti dahil kasi ayan, <laughs> ito, nabigyan natin ng grocery.
Yan, kawawa naman guys si Kuya Sonny Boy, konting-konti pa lang po yung nakuha niyang basura guys. Oh, kitang-kita po sa kanyang kariton. Ayan po, matumal na talaga yung kalakal ngayon.
Bantay Health Center, dito po pala tayo. Dito po natin nakasalubong si Kuya natin. Eh, mabuti guys, hindi na rin tayo napalayo. Paano Kuya? Ingat na lang sa iyong pangangalakal ha.
Sige po.
At, ayun guys.
Thank you.
At God bless na lang po sa iyo. Ito guys, si Kuya patuloy pa po mangangalakal ngayon. Kahit nabigyan na po natin ng blessings, siyempre kukunti pa po yung kanyang mga nakukuhang kalakal. Ay, ito po.
Ayan guys, habang papalayo si Kuya Sonny Boy natin, ayan, malakas po yung kanyang tuhod. Ayan na, <laughs> halata po yung masigla po siya. Ayan po, at halata po na talagang sumaya si Kuya. Dahil sa pagkakataong to, eh, nakatanggap po siya ng di naasahang blessings na mula kay Mami Gwaps po natin guys.